Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nakahanap na nga ng pansamantalang matutuluyan itong nga sila Primo kasama si Lucio at ang dalawa pa nilang kagrupo na kung saan nga ay doon sila muna pansamantalang nakituloy kay Aling Bioli na dati nga kinasama at kasintahan nga ni Mang Lucio na kung saan nga ay nakita niya si Aling Bioli. Naku po, may galit pala itong si Aling Bioli dito nga kay Lucio dahil yung dating bahay nga ni Aling Bioli ay binenta nga nitong si Lucio, kung kaya't ito pala ang sama ng loob niya at galit niya kay Lucio. At sabi nga dito ay kung hindi lang dahil malakas nga sa akin itong si Primo, nako Lucio, ipagtutulakan kita at ipabubugbog kita dun sa labas dahil wala na ako ngang tiwala sa'yo, kaya't ipagpasalamat mo dahil kasama mo si Lucio, kasama mo si Primo, dahil malaki ang tiwala ko sa kanya at malaki ang utang na loob ko nga dito nga kaya Primo, kaya't ipagpasalamat mo ng malaki yan. Kaya pinapasok nga sila sa bahay ni Aling Bioli na kung saan nga ay ipinaghanda pa sila ng kanilang makakain. At dito naman ay naghahanda na nga itong grupo ni Bogs na lalabas na nga upang tirahin na nga itong si Sibilia na utos nga nitong si Chief Espinas. At sabi nga dito ni Bogs ay meron kaming lakad ngayon at meron kaming titirahin. Sana pagbalik ko ay wala na ang grupo nga nitong si Tanggol. Kaya't sabi nga ng mga kagrupo nitong si Bogs, si Bong ay pagbalik nyo dito wala na sila Tanggol at ang kanyang grupo para hindi kayo ang paghinalaan. Baka hindi nyo alam kung ano ang mga pinag-iisipan at gagawin ninyo dahil si Tanggol ay isa na sa mga trustee nitong ngang si Chief Espinas. Mananagot kayo kay Chief Espinas once na merong nangyari at gumalaw nga sa grupo ni Tanggol, kayo na naman ang kawawa. At dito nga ay lumabas na nga ito nga sila Bong, kung kaya't papalpak na naman ang kanyang lakad. Sa halip na si Sibilia ang tamaan, ay ito pang si Bogs ngayon ang magkakaroon ng tama. Pagbalik niya nga dito sa selda na kung saan nga ay magagalit na naman ng husto itong si Chief Espinas dahil nga palpak at sablay na naman itong si Bong sa kanyang kayabangan. Kaya't dito na nga siguro matatapos ang kayabangan nitong si Bong at papalitan na nga siya ng tuluyan nitong si Chief Espinas. Ano kaya ang gagawin na naman nitong si Bong once na malaman niyang hindi na siya ang isa sa mga pinagkakatiwalaan nitong ang si Chief Espinas dahil maililipat na ang lahat ng tiwala dito nga kay Tanggol kasama ng kanyang mga grupo, at pati na rin nga ito nga si Mayor ng Selda ay magtitiwala na rin ng malaki dito nga kay Tanggol dahil sa ipinakita niyang gilas at kabaitan sa loob nga ng selda na kung saan ay lagi na lang sila Bogs ang nagsisimula nga ng gulo, kaya't ipinaglaban lamang nitong sila Tanggol ang kanilang mga sarili para hindi sila apihin at saktan na lang ng ganun-ganon nitong si Bong kasama ang kanyang mga grupo. At dito naman ay mahilo nga itong si Lena na kung saan nga ay nakita ng kasama nitong si Rigor na pulis na kanyang kumpare ay nagtataka na rin kung bakit gano'n na lang ang pagkahilo nitong si Lena at iniisip nga nila na baka ito nga ay nagdadalang tao na dahil nga may isang gabing nangyari kay Rigor at kay Lena. Ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!